Bakit hindi natin nararamdaman ang mabilis ng pag-ikot at paggalaw ng mundo? Ito ngayon ang pag-uusapan natin. Pero bago ang lahat, i-like mo muna ang video at paki-subscribe ang channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong i-upload na video. Bakit hindi natin nararamdaman ang mabilis ng pag-ikot at paggalaw ng mundo? May mga faktor at dahilan kung bakit hindi natin nararamdaman ang paggalaw at pag-ikot ng mundo. Ang unang dahilan kung bakit hindi natin nararamdaman ay ang tinatawag na gravity. Ang Earth natin ay may gravity. Lahat ng mga bagay dito sa mundo ay hinihila ng Earth. At isa rin itong dahilan kung bakit hindi natin nararamdaman ang mga paggalaw at pag-ikot ng mundo. Sapat ba talaga ang gravity kung bakit hindi tayo natitilapon o nararamdaman ang pag-ikot ng mundo? Ang biglang bilis ng pag-ikot ng Earth ay malaki ang maidudulot nito sa ating mundo dahil bibilis ang ihip ng hangin.
Kung magpapatuloy ang mabilis ng pag-ikot ng mundo ay lilikha ng mga makabuluhang problema. Hindi pa rin tayo nito maihahagis kahit bumilis ang pag-ikot ng Earth dahil hinihila pa rin tayo ng gravity ng Earth pabalik. At isa rin itong dahilan kung bakit hindi natin nararamdaman ang pag-ikot ng mundo.
Ang mapapansin lamang natin ay ang bilis ng panahon, bilis ng oras, bilis ng gabi, bilis ng umaga. At dahil sa gravity, hindi natin napapansin ang paggalaw at pagbilis ng ikot ng mundo.